Vegetor! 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 Uy! Ta, ba't diyan ka natutulog? Tanungin natin magkano upa dun, oh. Doon ka matulog. Dumi dyan. Vegetor! Vegetor! Vegetor!
Ah, pare, sarap na tulog ko, pare. Pare, wag ganyan. Tangang tutulog yung tao. Sarap-sarap na tulog. Gigisingin mo lang ng ganun-ganun lang. Naman, pare.
Pare, dun nga mas masarap matulog dun, pare, oh.
Pare, yun ba? Pare, dito ko na nga pinark yung kotse ko eh. Ito ba? Siyempre. Naman, pare, kung kala mo sa akin, small time. Ay na, pare. Nako. Tara, tara, tara. Papakita ko sa yung inuupahan kong bahay. Sure. To. Ito ko nilalagay yung mga gamit natin.
Tangina na, di nga pare sa'yo yan.
Ay, pare, naglagay pa nga ako ng mga halaman dito. You know, cactus yan, cactus. Tanda mo, cactus yan, cactus. Ito, pare, ito yung pare, camera, tapat mo sa akin camera. Ito, dito. Doon. Dito. Diyan ko pinapatira yung mga maid natin. Dun sa dulo, dun yung mga driver. Eh, ito yung kotse ko. Ah, kanina, andun lang yung kotse ko eh. Ito na yung kotse ko kanina. Pumunta dito, ewan kung bakit nga eh. Yung piso, oh. Nakita mo na yung Ferrari ko, pre.
Asan, asan, asan?
Pre, nakita mo na yung Ferrari ko.
Asan, asan?
Ay, pinark ko doon. Layo.
<laughs>
Layo yun, pare. Huwag natin puntahan. Paano? Pre. To. Itong mga to. Palamunin ko sa putang ina. Anong ginagawa? Walang ginagawa. Ay, ako natutulog ako dun sa labas. Sila ayaw man lang nila ako patulugin dito. Putang inang buhay yan. Tapos gaganon lang nila ako. Pagkatapos ko silang palamunin. Putang ina. Pre. Sige.